Narito na mas pinalakas na pagbabalita ukol sa mga kaganapan sa pamahalaang bayan ng San Juan, hatid sa inyo ng Municipal Information Office. Ito ang One San Juan Express. Ang mga balitang dapat niyong malaman. Sa pangunguna ni Mayor Ildebrando D. Salud kasama ang mga miyembro ng Sangguniang Bayan at mga kawani ng lokal na pamahalaan, masayang binuksan ang Municipal Employees Sports Fest na bahagi ng selebrasyon ng one hundred twenty-fifth Philippine Civil Service Anniversary ng L G U San Juan na inorganisa ng Human Resource Management Office. Nahati sa walong grupo ang mga kawani ng L G U at mga halal na opisyal ng bayan. Tampok ang kani-kanilang koponan gaya ng Red Titans, Purple Acers, Pink Panthers, Emerald Green Slayers, Black Warriors, Blue Eagles, Yellow Strikers, at Grey Crushers na mas binigyang kulay pa ng mga muse at escort ng kada team. Tema ng selebrasyon ngayong taon, ang bawat kawani, lingkod bayani, puso, dangal at galing para sa bayan. Sa kaugnay na balita, nagpapatuloy ang makulay at masayang selebrasyon ng pagkakaisa at kasiyahan ng lokal na pamahalaan ng San Juan sa pamamagitan ng Municipal Employees Sports Fest twenty twenty-five na bahagi ng pagdiriwang ng Civil Service Month. Sama-sama mga masisigasig na kawani o lingkod bayani ng pamahalaang bayan ng San Juan upang ipakita ang kanilang galing at diwa ng bayanihan sa iba't ibang ball games tulad ng basketball at volleyball, pati na rin sa mga nakakatuwang palarong Pinoy kabilang ang patintero. Tampok din sa palaro ang badminton. Bumisita at nag-courtesy call kay Mayor Ildebrando D. Salud ang bagong talagang Provincial Assessor ng Batangas na si Ginoong Joselito Javier, kasama ng Provincial Assessor na nakipagpulong kay Mayor Bibong si Municipal Assessor Manolo Dapula. Sa kabila ng iba't ibang aktibidad na dinadaluhan ng butihing punong bayan, naglalaan pa rin siya ng oras para personal na makausap ang mga bumibisita sa kanyang tanggapan. Nagtipon ng mga barangay senior citizen president para sa kanilang regular na pagpupulong na pinangunahan ng Municipal Social Welfare and Development Office. Layunin ng pulong na mapalakas ang koordinasyon ng bawat barangay president at matiyak ang maayos na pagpapatupad ng mga proyektong para sa mga senior citizen sa bayan ng San Juan. Sa pangunguna ng Municipal Health Office ng L G U San Juan, umarangkada na sa mga paaralan ang School-Based Immunization Program o Bakuna Eskwela. Ang S B I ay isang programa na inilunsad ng Department of Health sa pakikipagtulungan ng Department of Education. Layunin nitong mabigyan ng proteksyon ang mga mag-aral laban sa mga sakit na maaaring maiwasan sa pamamagitan ng bakuna tulad ng tigdas, tigdas hangin, tetanus, diphtheria at human papilloma virus.
Bilang suporta sa pagsusulong ng adhikain ng mga kooperatiba at pagpapatibay ng lokal na pag-unlad, aktibong lumahok sa twelfth National Conference for Cooperative Development sa Cebu City ang pamahalaang bayan ng San Juan, Batangas, kasama ang San Juan Vendors and Community Multipurpose Cooperative. Humigit kumulang dalawang libong kalahok mula sa iba't ibang panig ng bansa ang dumalo sa pagtitipon. Sa pamamagitan ng aktibong pakikiisa sa mga pambansang inisyatibo, patuloy na pinatutunayan ng L G U San Juan sa pamumuno ni Mayor Ildebrando D. Salud ang kahalagahan ng kooperatiba sa pag-unlad at pagkakabuklod ng mamamayan. Nagsagawa ang pamahalaang bayan ng San Juan, Batangas sa pamamagitan ng pinagsanib na puwersa ng Economic Enterprise and Management Office, Municipal Treasurer's Office, P N P at T M D ng inspeksyon at kumpiskasyon sa mga sirang timbangan at iba pang di akmang panukat sa loob ng pamilihang bayan. Layunin ng operasyon na tiyakin ang tamang sukatan at timbangan ng mga produkto upang mapangalagaan ang kapakanan ng mga mamimili sa bayan. Tuloy-tuloy din ang regular na flushing at paglilinis sa mga kanal sa palengke sa pangunguna ng E M O kasama ang M D R M O Fire Brigade. Umarangkada sa Barangay Pulang Bato at Barangay Sampiro ang PhilHealth Caravan sa pangunguna ni Sangguniang Bayan members Konsehal Shalimar Salud, Konsehal Owen Manimtim, Konsehal Florencio de Chavez at Konsehal Wenilo Ada kasama ang tanggapan ni Mayor Ildebrando D. Salud at Philippine Health Insurance Corporation. Naghatid ng serbisyo ang caravan sa mga mamamayan sa naturang mga barangay kung saan nabigyan tugon ng kanilang mga katanungan at pangangailangan na may kinalaman sa PhilHealth. Isang matagumpay na pagsasanay sa Basic Life Support ang pinangunahan ng lokal na pamahalaan ng San Juan sa ilalim ng pamumuno ni Mayor Ildebrando D. Salud sa pamamagitan ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Katuwang ng M D R M O sa pagpapadaloy ng pagsasanay ang mga kawani mula sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Batangas, C D R M O San Pedro Laguna at ang Department of Health. Dumalo sa nasabing aktibidad ang mga kinatawan mula sa iba't ibang sektor sa mga komunidad, kabilang ng mga lokal na manggagawa, mga volunteer at mga guro at kawani mula sa mga pribadong paaralan sa San Juan. At iyan ang mga kaganapan sa pamahalaang bayan ng San Juan. Maraming salamat sa inyong pagtutok. Maaari ninyong i-follow o i-like ang ating official Facebook page at mag-subscribe sa ating official YouTube channel, L G U San Juan, Batangas. Pwede nyo ring bisitahin ang ating official website, w w w dot san juan batangas dot gov dot p h para sa mga pinakabagong impormasyon at anunsyo. Ito ang pinalakas na balitaan hatid ng buong puwersa ng Municipal Information Office sa ilalim ng tanggapan ni Mayor Ildebrando D. Salud. Lagi pong tandaan, sa nagkakaisang bayan ng San Juan, walang maiiwan. Ito ang One San Juan Express.